Jem!
Oo.
Tara, mamili tayo dito.
Ha?
Mamili tayo ng ukay.
Mag-uwi kayo? Oo, nagbibideo ka. Ba't suot mo yung sweater ko?
O ano? Eh, nakasando ako eh. <laughs>
Nakasando din ako eh.
Hindi man makikita, ito lang naman eh.
Ay, eh, doon.
Wow, ito. I like this! Nakakuha ko ng isa. Yes. Guys, oh. Mamaya, iisa-isahin natin. Wow. T-shirt.
May natulo dun sa ano.
<laughs> Hirap na hirap ako.
May natulo dun sa ilaw doon.
Mga team.
Eh, dito sa ano? May butas. Ah, ito pa?
Ano sinasabi mo? Yan o doon sa labas?
Eh, dito sa labas.
Ha?
Uy, ang cute.
Doon?
Ito! Diyan may tulog. Kaya mo.
Saan?
Ano ito? <laughs> Libre. Sayang to. Hindi mo naka-play. Hindi ah. Hindi naman naka-play. Ito, hindi ah. Sweater? Ini ano raw nila nanay? Hindi ko pala. Ito. Laki eh. Ayan kay Darling. Oh, ang ganda oh. Laki oh. Oh, diba? Mamaya, isa-isa lang natin mamaya papakita yung mga napili ko. Oh, puputiin. Oh, laki ng <laughs> Grabe to. Bagay kay Sarah to. Ang dami. Ito, yung panty babasahan natin yan. Ayun! Oh, di ba? May pink na may Guys, oh. Ba't ibang medyas? Ang dami. Ewan mo! Ano yung medyas? Ito, ito, ito. Ito. Ayos to ah. Oh. Oh. Blue t-shirt. Ay, ang ganda ng blouse, oh. Ay, pang ano.
Ayan guys, so napakadami. Parang ilang oras pa bago ko matapos tong mga to na mapilian. But sige, kailangan natin idiretso. Continue natin ang pagpipili. Mas marami yung medyas. Kaya kailangan natin isa-isahin yan. Ang dami. Ayos pa yung blouse. Talaga? May ganun style. Graduation? <laughs> Graduation yun.
Di!
Ay.
Tingnan mo.
Ano gusto? Short. Ah, sabi na nga ba, sa hospital nagtatrabaho eh. Yung suot niya pang hospital. Ang laki ng short! Guys, ang laki ng short. Marami ng short. Oh, ito bagay kay Darlene. Ganda. Sira. Isahan. Guys, oh.
Guys, pagod na ako. Ang dami pa. Ayan. Bale, isa-isahin ko pa rin yan. Hanggang sa makuha ko yung mga pwede pa. Tapos yung iba doon na pwede pa, ipapamigay ko din yun sa mga kaibigan ko. Start ulit, guys.
Dami pa. May ari pala nito, nagtatrabaho sa hospital eh, oh. Ayan oh, yung uniform niya. Pang hospital. Polo. Ay, pang babae. Ay, ito, kasya sa akin to. Ay, mukhang ginawa ko eh. Ay, sikip. Ay. Uy, maganda. Lalabhan ko to. Ah, sikip. Meron na akong isang blouse. Oo, nakakuha ko ng isang blouse. Blue, favorite color. Ito sa akin to. Oh. <laughs> Laruan. <laughs> Oops! Sorry, sorry. Ito, marami rin ito. Oops! May iba't ibang kulay. Chubby! Ito. Ito, isang ano to? Maliit. Ano sa akin?
May bata pang damit ulit, oh. Cute. Ang dami, hindi ko na kaya. Oh, pangligo. Ay, pang ano. Ito. Style. Ito. Panyo. Inubos muna namin yung pili, yung inubos mo na. Uy, short. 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 Sa akin to.
Ayan guys, natapos ko ng pilian ng ukay na to. So, etong part na to, puro basahan na to, mga medyas na walang kapares. Tapos, eto, basahan na rin to kasi ito yung para siyang uniform ng caregiver. Yan, itsura niya pang uniform ng caregiver. Yung may mga bulsa-bulsa, ayan. Tapos, ayun, yung panlagay sa leeg, basahan na din siya. Ayan, basahan talaga yan.
O, ganito.
Ito naman, yung mga short na malalaki, basahan na rin siya. So, ibabalik na natin siya sa plastic. Tapos, ito, basahan na din to. Ito, basahan na din yan.
Ay, grabe.
So, bali, ang napili ko lang na kasya sa akin ay ito. Ito lang yung para sa akin. Yan. Yan yung para sa akin. Ito naman, para kay Darlene. Kasi kasyang-kasya sa kanya, sa size niya. Yan, medyo malalaki yung size niya. Maluwag yan sa akin. Tapos may nakuha akong dalawang <laughs> pares na medyas. Ito guys, ayan o. Ang cute, ang liit oh. Tsaka isang malaki. <laughs> Nakakuha. Guys, babalik na uli natin siya sa plastic. Yung mga basahan, hindi na pwede gamitin. Tapos yung iba, yung para dun sa kaibigan ko, pa-plastic ko na rin siya para pag kumuha siya ng panambak dito sa amin, ibigay ko na rin tong mga to. Para konti na lang yung nakatambak na ukay sa bahay. Tara, samahan niyo po ako.